Mahirapan siya mga ka-idol, madulas yung damo. Ayan, sinubukan naman yung kasama ko. Hello guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa ngayong araw na ito, magkukuliglig kami sa ngayong araw na ito mga ka-idol. At uh, samahan nyo kami maka, mga ka-idol at uh, pupunta na tayo doon sa nagkukuliglig. Dahil na uh, isalog na namin yung kuliglig mga ka-idol. At yan na yung trailer niya mga ka-idol, yan. At uh, nandun siya mga ka-idol sa baba. At pupunta na tayo doon mga ka-idol at samahan nyo ako. Tara!
Dito tayo.
Ayoko na sumama sa'yo.
Para hindi tayo mapahamak.
Marami na ako pahamakan sa'yo eh.
Tarantado!
Dito na tayo ngayon sa nagkukuliglig. At uh, ito ay uh, unang cropping, first cropping ito mga ka-idol. Mag-umpisa na tayo ngayon sa pag uh, tatanim ng palaw. Pagtatanim ng palay mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol, at ito kinukuliglig na namin. At ang gamit namin ngayon ay KUBOTA R K seventy. Ayan, malalim yung tubig mga ka-idol kasi kagabi ang lakas ng ulan at uh, kidlat at uh, kulog. Ayan mga ka-idol. Kaya ito kinuliglig namin at pinabawasan ko sa ng tubig kasi magpapatanim na ako nitong uh, sunod na araw mga ka-idol. Pag medyo uh, mababaw na yung tubig mga ka-idol, kasi mahirap mga ka-idol yung uh, magpatanim ka na malalim yung tubig. Uh, sayang lang. Kaya ngayon ito kinukuliglig na, kinukuliglig na namin para na ready to planting na lang mga ka-idol.
Galing ah.
Ayan. Ang lalim ng tubig mga ka-idol kasi ang lakas ng ulan kagabi mga ka-idol. Dire-diretso dalawang gabi. Malakas yung ulan. Kaya yan. At uh, umpisa na ngayon sa pagtatanim ng first cropping ng palay mga ka-idol.
Maganda sa pagkukuliglig pag malalim, malalim-lalim yung tubig kasi mas magaan yung uh, pag-ikot ng paddle ng kuliglig mga ka-idol, at na uh, hindi siya gaano na mabigat, matigas.
Paano masabi?
Kamutin mo.
Malambot lang siya na kuligligin. Ayan.
Maliit lang siya na pilapil mga ka-idol kasi ito yung una kong pataniman. Kasi ito dito mga ka-idol ay uh, kapag malakas yung ulan, yung tubig na pupundo rito, malalim. Tawag sa amin dito na alog. Ayan mga ka-idol, mababa yung lupa mga ka-idol. Pero sa second cropping, maganda dito mga ka-idol kasi uh, konti lang tubig, madali mo papasukan ng tubig. Kaya maganda yung apit ang ani sa second cropping mga ka-idol. Sa main cropping naman, medyo mahirap minsan kasi may kuhol at ang tubig kasi hindi makontrol galing sa taas mga ka-idol yung ulan. Pero yung second cropping, dito yan ang gagaling sa irigasyon mga ka-idol, kaya pwede mo siya makontrol. Ayan mga ka-idol. At yung sa kabila ko lang mga ka-idol ay nakapatanim na siya. Ayan. Madali lang siya kuligligin mga ka-idol, malambot. Kasi malalim yung tubig. Pero ayan, pinabawasan ko na rin ng tubig dyan mga ka-idol. Ayan oh, sa, sa kanal na yan mga ka-idol, ayan. Lumalabas yung tubig dyan. Lalim ng tubig mga ka-idol, ayan oh. Ayan. At papalitan ko siya mga ka-idol. Okay. Ayan na mga ka-idol, at uh, ako naman ang papalit dyan. Ayan. Pinapakrusan na namin ngayon mga ka-idol. Ito yung huling uh, kuligligwanas na namin. Winawanas na namin mga ka-idol para na yan ay ready to planting na lang. Ayan mga ka-idol. At uh, saglit lang naman ito mga ka-idol kasi ito maliit lang naman na pilapil. Ayan, pero may pagkuhanan din ng konsumo mga ka-idol. Ayan, at uh, pinapabawasan ko rin siya ng tubig hanggang sa ngayon bumabawas pa rin yung tubig para madali siya na uh, bumaba yung tubig kasi malalim yung uh, pagtataniman mga ka-idol. At uh, mahirap din kasi makuhol, makuhol na at ma masira pa yung uh, palay. Ayan.
Dito naman sa banda niya, bandang uh, laod mga ka-idol ay ito yung katabi. Kasama pa rin ito mga ka-idol pero tinubuan na, napatraktor ko na ito mga ka-idol pero tinubuan na ng uh, damo. Ayan. Pero subukan namin mamaya na padaanan ng paddle ng kuliglig, ng kuliglig kung kaya niya na bubungkalin yung mga damo mga ka-idol kasi babaliktarin lang namin yung paddle niya mga ka-idol. Ayan. At pagkatapos yan mga ka-idol, at uh, dito naman yung susubukan namin na uh, raduhin para na mataniman din yan mga ka-idol kasi sayang din ito yung may tanim na palay dyan mga ka-idol. Ayan. Yan mga damo yan mga ka-idol, hindi pa yan mga palay. Ayan kasi mataas na area ito mga ka-idol eh. Ayan oh. Ayan. Nasa mataas na area siya, kaya kailangan lang dito kapag umulan, yan lang, nag-aabang lang siya ng tubig galing sa taas, yung ulan. Ayan mga ka-idol. Diyan naman, kahit na hindi umulan, may tubig pa rin na dumadating, galing naman sa irigasyon. Kaya doble-doble yung uh, dating ng tubig dito. Kaya ito dito, malalim talaga. Malalim talaga na area yan mga ka-idol. Pwede siya masikan krapan. Ayan. Dito, pang main crop lang yan mga ka-idol, ang sa taas. Kapag umuulan, yun, makataniman. Pero pag wala ulan, wala, magpatubig. Yun ang kailangan mga ka-idol. Okay, at uh, patapos na rin ito mga ka-idol. At dito naman tayo mamaya. Ipakita ko rin sa inyo mamaya kung gaano namin nabaliktarin yung paddle ng kuliglig. At uh, isubok namin dito na araduhin. Ba baka sakali kaya niya na bungkalin yung damo. Ayan, kasi kapag yung binaliktad yan yung kuliglig, yung paddle ng kuliglig mga ka-idol ay uh, kumukubkob din yan sa lupa. Kaya baka sakali. At tingnan na lang natin mamaya mga ka-idol at uh, patapos na rin yan. Okay. Sige mga ka-idol, at abangan nyo na lang yung dito sa taas. Okay. Ayun. Mga ka-idol, binaliktad na namin yung paddle. Ayan o. Pakuha na sa dito kasi yan ang kumukubkob sa lupa. Ayan. At subukan natin, itesting natin dito kung kaya na nga bungkalin yung damo mga ka-idol. Sige. Try na.
Ah, narito na dito.
Okay.
No. <laughs> Para mamatay lang yung damo.
Grabe ang laro niya, kaya may marigatan. Mahirap.
Kaya na. Mm-hmm.
Hindi niya kaya. Mahirapan. Madulas yung ano, madulas yung damo. Hindi niya kaya.
Tara, Sek.
Ayan. <clears throat> Mahirapan siya mga ka-idol, madulas yung damo. Ayan. Sinubukan naman yung kasama ko. Ayan mga ka-idol. Tinisting ko yan yung uh, nabungkal niya na damo mga ka-idol. Oh. Kaya lang yung damo madulas. Kaya mahirapan yung kuliglig. At uh, patraktor ko na lang mga ka-idol. Ito ay sinubukan ko lang naman na kung kaya ng kuliglig, hindi nakamino sa traktor. Pero okay lang, hindi kinaya. Madulas yung damo kasi mga ka-idol eh. Ayan oh. Pero may nabubungkal din siya, ayan oh. Tingnan nyo. Ayan, mahirapan. Hindi kaya, kaya. Hindi kaya. Ayan, hindi talaga kaya mga ka-idol. Uh, at least alam natin lahat, di ba? Ayan oh. Ayan, may nabungkal din siya, ayan oh. Yan ang dinaanan ko kanina, ayan. Naka ilang ikot din ako. Hindi kaya mga ka-idol, ayan oh. Ayan, ibang klaseng lupa kasi ma malagkit.
Ayan, patraktor na lang siya mga ka-idol. At uh, yun, pauwi na kami. Maraming salamat. Uh, at least uh, nakita nyo at na testingan din natin lahat na hindi pala kaya. Kasi yung damo madulas at saka malagkit yung lupa mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, di ba? Nakita natin lahat, na-testing natin lahat, di ba? At least na-testing natin kahit, kahit papaano kasi sa amin naman tong kuliglig. Na-testing na rin natin. At ayan, um, may nabungkal din siya. Kaya lang, hindi gaano sapat. Ayan siya mga ka-idol. Kahit anong klaseng uh, pakubkob namin ng kuliglig para mabungkal lang yung damo. Ayan. May nabungkal din siya pero mababaw lang. Hindi, pero hindi sapat. All, all right mga ka-idol, maraming salamat. Bye bye.